Bago pasimulan itong balagtasan, nais kong bumati na magandang araw. Itong paksa ngayon na pagtatalunan, ang makikinabang ay ang kabataan. Guro at magulang ay may katanungan sa lahat ng batang nagsisipag-aral. Ang panliligaw ba'y dapat na isabay habang ikay subsob sa silid-aralan? Buhat sa malayo, dalawang makata ang siyang tumugon sa gawang patula. Dapat pagsabayin ang sigaw ng binata, aba hindi dapat ang tutol ng mutya. Itong panliligaw ay dapat pagsabayin, sabi ng binatang nakatindig sa atin. Tindig na katotot, ikaw ay magpugay sa mga naritong mga mag-aaral.
Magandang hapon. Itong aking bati sa mga naritong may ngiti sa labi. Ang pagsang-ayon ko sa paksang napili, ipagtanggol ko tuloy itatangi. Ako po si Joshua na taga-Agareta. Ang kapalaran ko ngayon'y nakataya. Nananalig akong sa aking paggitna, pagwawagian ko itong aking paksa.
Matapos marinig ang binatang taring, isang dilag naman pakikilala rin. Ngunit isa lamang yaong aking hiling, sa inyong palakpak siya'y salubungin.
Mula po sa puso at aking damdamin, magandang hapon, lakip ang paggiliw. Kung ang panliligaw ay pagsasabayin, sa pag-aaral ay hindi magaling. Nakahanda akong ito'y patunayan sa pamamagitan nitong balagtasan. Ako po si Hazel Hiyas ng Makarang, sa patula ay kilala ng tunay.
Pagpapakilala matapos marinig, sila ay handa ng paksa ay itindig. Timbanging mabuti ang kanilang panig nang ating malaman ang nakahihigit.
Sa gulang ko ngayong hustong labing-anim, tawag ng pag-ibig dumating sa akin. Pagkat ang babaeng aking ginigiliw, bukod sa maganday, may talinong angkin. Kaya't ang panliligaw ay nakatutulong sa mga tulad kong umiibig ngayon. Ito'y nagsisilbing isang inspirasyon ng ang pag-aaral ay maging pasulong.
Paano susulong itong pag-aaral? Gayong abala ka sa iyong panligaw. Sa pangingibig mo'y di mo na mabuksan ang mga aklat mong may amag ng tunay. Maglihom sa dilag ang laging ginagaman- ginagampanan. Sa halip basahin ang leksyong naiwan. Pagpasok mo bukas ng umaga, mata mo'y nanlali, dibdib mo'y may kaba. Pag di nakasagot, mapapahiya ka. Ang panliligaw mo'y may naitulong ba?
Ang pag-aaral ko'y mapapabayaan, nahihigit ito kaysa panliligaw. Ang tanging hangad ko'y madaling magsabay, na maging sabay din itong kapalaran. Sa panliligaw ko'y makikilala na, Uri ng babae dapat makasama. Habang nag-aaral, matitiyak ko pa kung sa dakong huli, mahal ko ang sinta.
Ikaw katalo ko'y huwag magmadali. Baka balang araw matapat sa bungi. Pag-aaral muna ang isipin lagi. Maraming babae iyong mapipili. Alalahanin mong itong pag-aaral ay katumbas na rin nitong kayamanan. Ginhawa sa buhay ay malayo makamtan kung manliligaw ka habang nag-aaral.
Sa aking panliligaw ay natutuklasan, mga kahinaang di kayang iwasan. Ang minamahal ko'y laging nakalaang maghandog ng tulong pagkat kailangan.
Bakit aasahan ang tulong ng iba? Gayong ikaw naman ay may magulang pa. Isipin mong lagi sila'y umaasa na balang araw makapagtapos ka.
Itong katalo ko'y aking napapansin, laging pag-aaral nais sambitin. Sa edad mo ngayon, di mo man sabihin, ang natitiyak ko'y umiibig ka rin.
Umiibig man ako'y aking pipigilin, pagkat pag-aaral aking kakaharapin. Tibok ng puso ay saka na sa akin, nang ang tagumpay ay aking marating.
At bago mag-init ang mga naglaban, aking igagawad itong kahatulan. Pinakamasaya sa buhay ng tao ay ang umiibig ka't iibig sa iyo. Ngunit ito ang na isang tanong ko, tunay na pag-ibig ba ang nadarama mo? Kaya nga binata, sana nga'y isipin, kung ikaw ay lilig, magliligaw, tukso ay pigilin. Sa at ikaw dalaga, baka isipin mo na sa iyong pagliligaw, na ang pag-ibig ay para sa tao. Kung ikaw ay liligaw, ito ang pakaisipin mo na buhay, buhay, <laughs> ito ay bigyang layat layuan ng tukso. Bilang pagwawakas nitong balagtasan, aking igagawad itong kahatulan. Ka- ang dalawang panig ay kapwa matimbang, kaya namang itong ang humatol naman.